Po namin video ngayon guys ay isi-share ko lang po sa inyo yung aming ginagawa. Gumagawa po kami ngayon ng aming dessert at gumagawa kami ng grahams. Ayan. At gumagawa din po kami ng gulaman or buko pandan. Ay, buko pandan ba? Tama ba? Pero walang buko, di ba?
Wala, pandan lang.
So, ayan ang ginagawa po namin. At ang aming handa lang po guys mamaya. Nagre-ready na rin po kami para sa aming steak. Okay? So, yun lang po yung aming dinner ngayon. Steak lang with dessert na graham. So, busy po kami ngayon sa aming kusina dahil hindi pa kami tapos sa aming ginagawa. Okay? Yan. Malapit na po. Malapit na kaming matapos dito. Yan. Ito na yung final na aming gagawin. At yung kanyang gulaman ay hindi pa rin yata. Hindi pa yan tapos, di ba? Ano pang kulang? Ah, yun.
Gulaman.
So, ayan. Ano pa ba? At mamaya rin yung asawa ko naman, siya naman yung magluluto para sa steak. At ito rin, scallop. Ayan. Ito rin yung partner ng aming steak mamaya, okay? So, huwag kayong umalis guys. Samahan nyo kami mamaya at marami pa po kaming gagawin. Meron pa kami, uy, ano yan? Ayun. Pala yung graham.
Graham.
Yan. Ito. Sa Pinas, hindi ka makakabili ng ganito sa Pinas. Yun. Yan. Ito, ano lang. Sa Costco, mabibili nyo po ito. Malaking box. Kaya makasave ka po ng pera. So, yan. Isang ganito. Isang ganyan namin. Tama ba? Yan. Isang ganyan po namin. Dalawang box lang ang nauubos ng ganyan. So, kung gusto nyo gumawa rin guys, i-recommend ko sa inyo sa Costco kayo bumili para makatipid kayo. Okay? So, yun lang guys. Mamaya abangan nyo rin po yung aming exchange gift. Pagkatapos ng dinner namin, mag-exchange gift po kami. So, abangan nyo po yung aming mga surprise sa isa't isa. Okay? So, huwag kayong umalis dyan. Yun guys, at ako'y mag-iihaw ng aming steak. Ayan. Kahit malamig sa labas, ayan, okay lang. Basta, maihaw ko lang to. Okay? So, yun lang po yung aming handa para sa aming Christmas. Kaya, parang malungkot, pero okay lang po. Parang tahimik lang kami rito. Okay? So, maya-maya, after ko mag-ihaw, ayan. Ready to eat na po dahil Nagluluto na rin yung kasama ko ng aming vegetables. Meron kaming Brussels sprout and potato. Yun po yung aming handa at saka dessert. Yun lang po. Simple lang ang aming Christmas. At antabayanan niyo po mamaya-maya ang aming pagbubukas ng aming exchange gift. Okay? So ayun guys, nandito po ako sa labas ngayon at nilalamig po ako. Ayan, nag-ihaw po ako rito sa labas ng aking steak. Okay? Wala talagang ginusto ko tong kumain ng steak kaya magtiyaga ako kahit malamig dito sa labas. Yan, papakita ko po sa inyo yung aking inihaw na steak at ako'y natatakam po. Malapit na po kami mag-dinner. Kaya excited na po ako. Okay? So ayun guys, dinner time na po. Ayan, kakain na po kami. At Merry Christmas na lang din po sa inyo dyan. Sana'y masaya rin po yung Christmas nyo dyan sa Pinas, okay? So, see you guys maya-maya. Magbubukas na po kami ng aming Christmas gift pagsapit ng 12 ng gabi. Okay? So, ayun guys, time na po para mag-open kami ng aming mga gift. Okay? Excited na po. Excited na ako na mag-open kami ng aming gift.
Eto muna, pinakamalaki.
Ay, ito muna. Ayan, binigay na niya sa akin. Ayan. Ito pong regalo na to ay galing sa hubby ko. Ayan o. Ito din. Ayun.
Nagtitingin pa lang ako, bibili ako ng fleece line na leggings eh.
Ayan ba? Ito ba ito? Ano ba? Ito yung aking...
Ooh.
Hoy!
Ang ganda. Ganap ako ng ganito.
Puro ka na ganap ng
Yeah. Paper.
Wow!
Ba't dalawa binili mo?
Ayan. Ito po yung aking gift.
Dalawa. Yung turtleneck.
Ayan. MK po siya. MK.
Bye, guys.
Ayan. <laughs>
Ba't dalawa binili niyo? Dalawa to.
Dalawahan talaga yan.
Ba't ito isa lang? Pareho lang oh.
Ay, sinadya na yan na dalawang sinadya. Ano? Akin na yung ano, baka. O, diba? O, ito, ang ganda rin to.
From Malu.
Ay! <laughs> Kaya, Ate Malu, thank you sa gift mo. Yan. Gift ito ni Ate Malu.
Kinain na yung...
Magtataka sila bakit pare-pareho yung gift natin.
<laughs> Pare-pareho daw. Ayan.
What is this?
Ayan! Ang cute naman. Ayan. Mahilig talaga ako. Mahilig ako sa itim. Mahilig ako sa itim, pero mahilig din ako sa mga magandang kulay na pangkulay na bata. Pa? Ito? Kulay pambata pala. Ayan. Thank you, Timalo, sa gift mo sa akin.
Ano to? Leg warmer?
Hindi ka marunong.
Leg warmer nga. Hindi ko marunong.
Di ba ganito yan uso sa ano?
Yeah. So you put it here.
Di ba gusto mo? Kasi napansin ko yan.
Oo.
Sabi mo, type mo yung ano, pwede rin yan itaas. Type mo yung nakikita mo na ano.
Kasi, oo. Leg warmer.
<laughs> Ayan na. <laughs> O, di ba?
Yeah. Ay.
Hindi yung naka-leggings. Ayan.
Hindi. Pang skirt.
Ayan. Pang-leggings yan eh, di ba? Tapos pang-patong.
Yo.
O, yan o.
Ayun, sakto. Pwede rin siya dito?
Pwede rin nakita ko sa model eh.
Kasi, oo.
Dinoble nila yun eh.
Pag mag-scooter ako, malamig.
O, di ba? Ah. Saan yung akin? Ilan pa?
Four? Four pairs?
Tingin ko ba? Ikaw yata maraming regalo ako sa akin ah.
Okay ba?
Tingnan mo, puro kanya.
Oh, dali dyan.
Walang paki yung riregaluhan nito eh. Siguro, humihilik na doon. Oh, Habi!
Huh.
Are you sleeping?
Oh, to wife.
No. You're sleeping. See? He's not excited.
Kyla.
Oh, there's hair, I'll take it.
Come here, you have a gift also.
Should I buy you a wig?
Oy, what is this?
Hindi ba alam?
There's hair for me, for my bald spot.
Yeah, give this. This is yours.
I'll donate.
Oy, give this to
Oh yeah, this is yours.
Yeah, that is for you.
Oh, I wasn't expecting anything.
Yeah, we bought this together.
Of course, you need something also.
So you got rid of all the candles? Thank you.
Oy, ay.
Shampoo. Makaligo na ako bukas, guys.
From MB.
<laughs> Ayan.
Rip it.
Ay, may katerno yung aking bag.
Well, what did you buy me that I need?
Ayan.
Something. It's something.
Ayan. Empty po siya. Katerno po siya ng aking bag.
Sa'yo to. This is yours.
Ayan. Ayun, oh. Oo. Inopen mo?
Hindi. Mali ka ng lagay.
What's this?
Uy.
Do you remember that?
<laughs> What is your gift,
No.
Oh, is it a game board you put out or
Han?
Yeah, it's like a game board.
you put on a TV?
No, it's a game board.
Okay, may I see your gift? May I see? What is that?
<gasps>
May I see you that?
Wheel of Fortune
Oh my God, Wheel of Fortune! <laughs>
game.
Ang kanyang gift ay Wheel of Fortune.
Well, thank you, Bill.
You like it?
You're welcome. So, ito naman guys ay, ano rin to guys, nabunot ko. Ito rin sa Christmas party namin. Ayan, ito naman yung aking nabunot. Ayan. Isa po siyang pabango. Ayan, isang pabango. Mugler. Mugler na pabango. At may kasama pang, ano to?
What is this? Ba't nakabukas ito?
Hindi ko yung pinakikialaman.
Ala, gusto niya talaga makuha yung ano.
Oh, box?
No.
It's all right, put the box in.
There. Oh, hot chocolate cup. I'm gonna use this tonight.
These candies.
Candies. Yeah.
That's what they got us last year.
Oh, what happened to... Oh, you got your purse. Okay, good.
Yes, I got my purse. I got my MK shoes. Thank you, hubby, for your gift.
Thank you, Daddy John.
And the last thing is, I have a chocolate. You want a chocolate? Oh, get one.
No, too many calories for right now.
Oh, okay. It's up to you. This is from Jacqueline. Norton family. Thank you so much, Jack, sa gift na binigay mo sa akin. Thank you. So, at ito rin ang napanalo na ni Kyla sa games na ginawa namin noong Christmas party. Ayan, ang cute ng tasa. Oh. Oh, di ba?
Well, Kayla, I hope you enjoyed this. I really do.
Yeah.
Ang cute.
I'm sorry, I just don't get excited anymore over this.
Yung kasama namin dito, hindi raw siya masyadong excited, ganun ganon.
It's fine. You had your 70 plus years of
Pero okay lang yun.
Almost 80.
So, yun lang guys.
celebrating Christmas.
At sana napasaya ko po kayo dito sa video ko na to, na
I want to try this.
Hot
na-share ko sa
Have you
chocolate.
inyo. At sana huwag kayong
No, have you tried this?
Well, I've had hot chocolate before,
magsawang manood ng video ko.
No,
not that
Okay?
like this
brand.
So, yun lang po.
brand.
At maraming maraming salamat po sa inyo.
I want to try it.
At i-enjoy ko muna itong aking mga ano rito, mga gift ko. Ayan.